Hello, hello, Virgo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. At ito po, ito po ang inyong uh, October bonus reading para po sa inyong swerte and success. So mga kapwa ko Virgo, let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading. This is your power. You have the Two of Wands. Beautiful. In the area of what you need to practice more, you have the Queen of Cups. Lovely. In the area of what you need to hold on to, ano yung kailangan mong panghawakan, you have the Seven of Cups. Lovely. In the area of what you need to embrace, you have the Nine of Swords. Beautiful. In the area of what you need to expect, wow, Ace of Wands. Beautiful. In the area of what you need to fix, meron po kayong Three of Pentacles. Lovely. In the area of your good things, your fortune this time, meron po kayong, wow, Queen of Pentacles. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Five of Cups. At ang message nyo po from your future self, meron daw siyang uh, mensahe para sa inyo, uh, ang inyong future self. So mamaya alamin natin yan para makatulong sa inyo, sa inyong swerte and success this time. Okay, but first, mga kapwa ko Virgo, thank you po muna sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, saka po sa mga nagdo-donate sa ating channel every time po na meron tayong free reading for Virgo. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. At the background of your deck, you have the Two of Swords. Okay, two, two is here. Your spirit guides are really telling you aligned ka sa iyong success at sa iyong swerte this time. So, don't worry, everything is working out in your favor. Kung ano man ang pinagdadaanan mo, ibig sabihin, tulayan mo lamang yan, patungo ka na doon sa success na yan. Your higher self is really protecting you and guiding you this time, okay? Two of Swords in your background. Kitang-kita ko rito yung meron kang kailangang pagdesisyonan this time, Virgo, pero parang sabi na yung spirit guides, nalilito ka pa, kaya parang dinedelay mo yung iyong pagde-decide. Nahihirapan kang mamili sa dalawang magkaibang bagay o dalawang magkaibang sitwasyon, maybe because you're afraid of the result or hindi ka pang handa na asikasuhin siya or ilaan yung iyong commitment para dito. Kaya parang ini-stall mo, no? Parang pinapatagal mo or either ayaw mong matouch, ayaw mong um, harapin. Pero ngayon, malakas ang tawag sa iyo na yung spirit guides, Virgo, para sa iyong success and swerte, kailangan mo na daw mag-decide about something. Whether iiwanan mo na ba o pupunta ka na sa kabila or itutuloy mo pa ba, uh, pipilitin mo pa ba yung isa bagay, susuko ka na ba, no? So, marami ka mga kailangan pagdesisyonan this time. So, your decision this time, as we speak, after watching this video, ang iyong desisyon ang magdetermine, magdedetermine ng iyong swerte at success moving forward. Okay? I-clarify natin to maya-maya. But first, at the center, this is your power. You have the Two of Wands. Two of Wands, sinasabi sa'yo na ready ka na ba, Virgo, to take on a new adventure?
Handa ka bang kumawala sa nakasanayan mong mundo at humakbang sa mga bagong bagay? Meron ka na-visualize na gusto mong gawin? Meron kang pinaplano or idea na bubuo sa isip mo. Pero ngayon parang pinaghahandaan mo o vini-visualize mo, mo pa lamang siya and wala ka pang ginagawang kaukulang hakbang kung kailan ka tutulay dyan. Your spirit guides are telling you, um, panahon na para sumubok ka ng bago. Na, alam kong ramdam mo, Virgo, that you are really parang na-caught up ka in a pattern, parang paikot-ikot lang, na paulit-ulit lamang. At gusto mo na magkaroon ng growth, gusto mo na magkaroon ng bago, ready-ready ka na kumawala at humakbang sa mga bagong bagay. Kitang-kita ko for some here ha, parang some of you are gonna travel or change course, nagka-change ka ng career or meron kang gustong gawing bago na i-implement para makita mo yung ikakaunlad mo. And with the Two of Swords here, sinasabihan ka, you need to make a decision. Are you gonna stay dyan sa ginagalawan mo? Um, kon- uh, kontento ka na ba sa iyong um, playing safe zone sa ginagawa mo ngayon or balak mo mag-iba? No? Balak ko ba maghangad pa ng bago? Ready ka ba to discover new things? Parang ganyan, okay? The Two of, so- two of Wands rather. The Hanged Man, yes. The Hanged Man is all about clarity of the mind. Both cards, the Two of Wands and the Hanged Man, are telling you kailangan daw maliwanagan mo na ang isip mo bago ka kumilos o bago ka mag-decide. Malinaw na malinaw dito, sabi ng iyong spirit guides, upo muna tayo, step back muna tayo, and then mag-isip. Okay? Alam ko may mga pressure sa isip mo, may mga pressure sa paligid kung paano ko ba ito gagawin, paano ko ba ito sisimulan, ano dapat kong gawin. Sabi ng iyong spirit guides, kung nalilito ka, huwag ka daw munang magbigay ng final answer. Kung magulo pa sa isip mo, patagalin mo muna and wait for that moment of clarity para sa'yo. Pwedeng magtanong-tanong ka o mag-research ka, uh, pwedeng um, palawakin mo ang isip mo, palawakin mo ang mundo mo, timbangin mo kung ano yung mga bagay na options mo o mga paraan mo uh, in pertaining to this new goal or new decision. Ang importante, darating ka pa rin sa final decision mo. Hindi mo to pwedeng iwasan, hindi mo to pwedeng i-ignore. Kailangan mo siyang harapin pero hindi mo kailangan magmadali. Okay? Sit down, talk about this para magkaroon ka ng other perspective regarding this. Okay? So mga kapwa ko Virgo, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below kung saan po kayo parte ng Pilipinas o buong mundo. Okay? Welcome po sa ating reading. In the area of what you, what you need to practice more, you have the Queen of Cups. Sabi rito, you need to practice more protecting your heart and listening to your heart. Alam kong tayo mga Virgo, we don't decide on things kapag alam nating hindi pa tayo sure.
Lagi-lagi. Kikilos lang tayo pag desidido na tayo. At doon tayo talagang lalakas ang loob natin. At dito tinatawag ka ng iyong spirit guides na pakinggan mo ang tawag ng iyong damdamin. Your heart will really tell you the right thing to do. Konektado siya sa iyong mga desisyon. Konektado siya sa mga confusion or mga kaguluhan sa isip at puso mo this time. Panahon na para katukin mo ang iyong puso. Ano ba talaga ang gusto ni Virgo para maabot na niya yung success niya? Para dumating na yung swerte? It's all about your happiness. Um, narinig ko dito, don't uh, settle for less. Huwag ka daw mapipilitan gawin ang isang bagay, lalo't higit kung wala naman doon ang amor mo o wala naman doon ang expertise mo. Always begin your day or your life starting now by choosing what makes you happy and what makes you feel good. Yung bukal sa puso, yung payapa sa puso, yun ang dapat mo daw isipin. Okay? The Queen of Cups, clarify natin. The Justice card. Yes, Justice card, sabi dito, ng yung spirit guides, what you need to practice more is also knowing the truth and balansehin mo yung mga bagay-bagay. Okay? Sabi dito, sa iyong mga pagdedes- pagdedesisyon at pag-iisip ng every step moving forward, dapat daw inaalam mo muna yung mga katotohanan bago ka humakbang. Okay? Kaya may puso dito eh. Because sometimes binibigyan ka niya ng babala, binibigyan ka niya ng um, paalala. Pag meron ka nararamdaman o meron kang kutob, lagi mo papakinggan yan. And then i-check mo. Justice card's all about knowing the truth, standing by the truth, and taking that road based on this truth. Halimbawa, uh, pangarap mo magsimula ng business, pangarap mong uh, magtayo ng pwesto sa palengke. So, yun talagang gusto mo, yung gustong-gusto mo yun. Pero kailangan alamin mo daw muna yung katotohanan. Uh, magkano ba yung pwesto sa palengke? Baka hindi kaya ng budget ko. So, hanapan natin ng paraan. Pero yung puso ko pa rin, yung hilig ko pa rin sa pagbebenta, yun pa rin ang gagawin ko, parang ganyan. So, don't let your heart really disappoint you. Sometimes the truth will come out and then doon timbangin mo kung paano ka makakapag-move forward. Okay? Nakita ko rin dito, don't make quick judgments. Panghawakan mo ang puso mo, protect this, protect your heart, and then pag-isipan daw munang mabuti bago magsalita, bago kumilos, bago mag-decide. Okay? In the area of what you need to hold on to, anong kailangan mong pangkapitan this time? Seven of Cups. Sabi dito, sa iyong tagumpay at swerte, lagi mong isipin na may paraan. Lagi mong isipin na may pintuan. May bagong opportunity, may bagong naghihintay para sa akin, hindi pa huli ang lahat sa akin, meron pang darating. Yun daw ang lagi mong isipin. Nakita ko rin dito na may pagkakataon ka pa para dalhin sa lupa lahat ng pangarap mo, lahat ng mga gusto mong buuin sa buhay mo. Um, nakita ko dito na kayang-kaya mong aksyonan yung mga bagay na nasa pangarap lang and you can bring that down into your reality.
Nakita ko rito na huwag ka daw susuko, uh, Virgo. Ang kitang-kita ko rito, some of you, parang wala nang pag-asa, hanggang dito lang ba ako, wala na ba akong growth, wala na ba akong mararating? Pero once you know the truth, once you know na, ay hindi, yung realidad ko malaki pa, marami pa, pwede pa akong gumalaw, marami pa akong pwedeng gawin. And then choose your heart, what makes you happy, your passion, your love, your expertise, yung kumpiyansa sa sarili mo, gamitin mo yan para makalaban ka at pasukin mo yung mga pintuang akala mo before ay nakasara para sa'yo. Okay? The Seven of Cups, the Death card and Rebirth card. Yes. Sabi rito, kapitan mo na ang buhay mo, Virgo, ay maaari pang magbago. Na maaaring meron kang makuhang bagong bagay na totally will change your life for the better. Okay? Um, siguro sa inyo, nalalabuan na sa proseso, o kaya nawawala na ng pag-asa totally. Pero ang presensya ni Death card here and with the Seven of Cups here, sabi niya, huy, may mga options ka pa. May mga pwede ka pang kunin. At maaring yun na ang simula ng pagbabago sa life mo. Nakita ko yung potential shift, potential liko na parang, okay, ito na yung start ng plot twist ng buhay ko. So, nakita ko rito, lawakan mo ang mata mo, lawakan mo ang isip mo sa mga uh, maaari mo pang gawin. Hindi ka stuck, hindi ka lifeless dyan, hindi ka nakahinto dyan, maaari ka pang gumalaw at meron ka pang pwedeng sungkitin para sa pagbabago ng buhay mo. Especially here, you really need to decide for the growth of your life, okay? In the area of what you need to embrace, ano daw kailangan mo yakapin, Virgo? Nako, napaka, napakatama nito para sa ating lahat. Kasi tulad ko, Virgo din ako, overthinking, overanalyzing. Nilalaman, nilalamon daw tayo ng ating mga takot, duda, pag-iisip. Um, sometimes we also think twenty steps ahead. Wala pa naman nangyayari pero nandun na agad tayo. Pinaproblema natin yung mga bagay na maaaring hindi naman mangyari, no? So, sometimes daw we need to embrace spontaneity. Okay? Hayaan mo mag-flow ang buhay. Huwag mo may overthink and huwag mo daw pangunahan ng negativity. We need to embrace our life without perfectionism. O hindi, hindi natin kailangan na hulaan agad-agad kung ano dapat kong gawin bukas sa isang araw. Baka may magkamali o kailangan matapalan ko kaagad. Sometimes, you need to let it flow. Okay, let it flow for you. Okay? The Nine of Swords, nakita ko rin dito, panahon na daw, Virgo, to parang kailangan mo nang i-kontrolin ang iyong mga anxiety and stress. Sometimes, hindi, hindi na daw healthy yan para sa'yo. Um, minsan, nakakapag-isip ka ng mga bagay na hindi naman talaga magaganap pero gumugol ka lang maraming oras doon thinking and realizing na, ay, hindi pala nangyari, pero bakit ko ba pinoblema yan? Parang ganyan, okay? Nine of Swords, the Two of Pentacles. Two of Pentacles, sabi dito, Overstressed ka na and overworked. Na, nahihiya ka sometimes to say no. Para sabi mo, ay sige po, akin na, ako na pong gagawa niya. Ay sige po, akin na ako na, ako na mag-aasikaso. Lagi kang tanggap ng tanggap kahit hindi mo na kaya. Kahit hirap na hirap ka na or busy-busy ka na to the point na hindi ka na nakakapagpahinga. Kaya ayan, na problema ka. Nahihirapan ka ngayon. Ang bigat-bigat ng feeling mo because you've, you've getting all of this obligation, responsibility, task, or assignment na pwede mo namang ipasa sa iba. Some of you, parang pinaproblema din ang problema ng ibang tao. Problema ng kapatid mo, problema ng anak, problema ng pinsan, problema ng kapitbahay. Sinasarili mo din, kinukuha mo din. So ngayon, kunin mo lang yung kaya ng kamay, kung ano lang yung kaya mong balansehin, and let go of other problems na kayang-kaya na ng ibang tao. Okay? Matuto ka daw humindi. Tayo mga Virgo, we're very people pleasers, di ba? So kailangan this time around, um, magkaroon ka na ng barikada and boundaries. Kung ano lang talaga yung nasa kamay mo, yun na lang. And learn to say no, okay? In the area of your uh, what to expect, ano yung papasok sa buhay mo this time according to your swerte and success, you have the Ace of Wands. Palakpakan muna. Napakaganda nito. Uh, like this video to activate this Ace of Wands. Talaga namang new opportunity, a new beginning. Some of you, nakita ko rito, ma-approve, no? Or may papeles ka, kompleto na. Some of you, nakita ko promotion, a new life, a new house. Kita ko rin yung new house dito. Or meron kang idea or plan na gagana sa'yo at uh, magiging maganda yung outcome. It will be in your favor. So napakagandang um, what to expect area para sa inyo. Comment down below nga, Virgo, ano yung inaasahan mo na pagbabago sa life mo? Ano yung tinutumbok mo na parang please lumago ito, magbunga sana for me? At nakita ko darating yan. So comment mo dito, I claim that this will happen blank, blank, blank. Okay? Nakita ko rito new life eh. Some of you ay parang ma-accept na sa isang job or meron kang pinipilahan and then tinapangan mo ang sarili mo. Your confidence ay bala mo this time and you will get this. So congrats po. Okay? The Ace of Wands, clarify natin. Kung ano man po yung pinipilahan mo at uh, iniisip mong pagbabago, wow, Six of Swords. Beautiful. Moving forward. Nag-transition ka na, Virgo, from one place to the other. Meron ka talagang iiwanan na. Kasi Ace of Wands is really out with the old, in with the new. And then Six of Swords, abante. So, after you make a decision and uh, paninindigan sa isang bagay, doon magsisimulang pasukin mo ang bagong estado ng buhay mo. Maaring sa iba sa inyo ay lilipat na ibang company, lilipat na ibang lugar, o nag-iisip ka na ng plano moving forward. Yung confidence mo this time to execute this plan, to execute this idea, talaga namang magbibigay sa'yo ng katahimikan, um, parang peaceful life, and maganda yung transition mo moving forward. This is really a good news. Congrats po para sa inyo.
In the area of what you need to fix, you have stubborn, yan. Kailangan mo daw uh, ayusin ngayon yung pagiging matigas ang ulo mo, Virgo. Sometimes hindi yan katapangan or lakas lang ng loob eh. Minsan tayo, hindi tayo nakikinig sa sasabihin ng ibang tao. Yun, dun dapat manggaling yung pagbalanse natin. So, listen, listen, listen. And sometimes, upo ka muna before you make a move para mapagnilay-nilayan mo. Now, the message, having hope, magkaroon ka rin pa rin daw ng pag-asa this time. Uh, narinig ko rin dito, maging mabait ka sa sarili mo. Sa sobrang perfectionist natin o gusto natin yung plano natin ay magawa ng tama, lagi tayo ang nega sa sarili natin. So always talk to yourself positively. Ikaw ang dapat ang unang kakampi ng sarili mo, okay? In your what you need to fix, you have the Three of Pentacles. You need to, narinig ko, stand, stand out this time. Kitang-kita mo ba to? Naka-display yung Three of Pentacles sa ibabaw nila at pinag-uusapan nila yung ginawa mo na paglagay ng Three of Pentacles doon. Ibig sabihin nito, symbolically for your Virgo, kailangan mo daw ipamalas o ipakita this time ang galing mo. Narinig ko na palagi ka nahihiya, natatakot ka na baka mag-fail ka, baka mauwi sa wala yung pagod mo, yung kayod mo, ayaw mo ma-judge, no? Pero maganda naman yung idea mo, maganda naman yung plano mo, maganda naman yung ginagawa mo, pero panahon na para ipakita yan, i- i-brought up yan sa grupo or sa ginagalawan mong community and let them see kung ano yung pinaghihirapan mo. Kita ko rito na panahon na para mag-shine ka. Kaya i-fix mo yung sarili mo. If you need to work with other people, if you need to cooperate and collaborate with other people, gawin mo yan para sa ikakabuti ng binubuo mo. Okay? The Three of Pentacles, clarify natin. Ano ba yung binubuo mo ngayon, Virgo, na parang nag-aalinlangan ka kung ilalabas ko ba, papakita ko ba, um, time na ba to show them all kung ano to? Comment down below, okay? The Three of Pentacles, the King of Cups. Yes, panahon na para ikaw ay maging, I don't know why, parang sabi lang yung spirit guides, you need to be, uh, wag ka daw pangunahan ng takot, emosyon, kaba, pangamba. Kasi parang some of you takot sa crowds o parang ayaw lagi sa harap ng maraming tao, uh, na nakahantad, bukas sa bukas para i-judge ng maraming tao, no? Uh, ramdam ko rin yan minsan as a Virgo. Pero nakita ko rito na wag mo daw pangunahan yung nangyayari. Wag mo laging isipin na baka may mangyaring masama or baka nega ang ending because you have a wonderful project here. Meron kang kayang ibigay or ipakita or or i- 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 i-add dun sa flavor at ikaw yung magiging kapaki-pakinabang na member. Ngayon, kailangan mo daw maging payapa, maging relaxed ka, huwag kang mangamba or huwag kang mag-overanalyze. Just do your best. Ipakita mo lang yung galing mo. And you will be uh, listened this time. Kitang-kita ko rito na kung pagkakatiwalaan mo lang yung isip mo at yung plano mo, everything will go smoothly. So ayusin mo yan. Ito yung mga bagay na kailangan mo ayusin this time, okay?
In the area of your good things, your fortune, you have, you are cherished by the angels. Wow! Protektado po kayo ng iyong mga angel guides. So congrats, congrats. Napaka-blessed nating mga Virgo this time. Tayo po ay pinoprotektahan ng ating, ng ating mga angel guides. Now, the message of traveling lightly, simplify your life. Yes, simplihan mo lang daw ang buhay mo. Sometimes, nag-overanalyze tayo, nag-overthink. Pero problema natin kahit wala naman dyan. So, kailangan pagaanin mo ang buhay mo. Huwag mong pahirapan. Always choose the light way or the right way. And don't think negatively. Okay? Especially here in the area of your good things, Queen of Pentacles. Now, napakaganda nito. Lalo't higit pinag-uusapan natin ang swerte at success. Pera, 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 kaching, kaching, kaching. Meron kang inaalagaan ngayon, Virgo, whether negosyo mo yan, passion project, trabaho, o career, no? Kung ano man po pinagkakaabalahan mo na kumikita ka. Nakita ko rito, your hard work, your dedication, yung pagkapagod mo dyan, magbubunga yan sa'yo na mas malaki pa kumpara sa iniisip mo. Some of you, nakita ko biglang tataas ang sweldo, lalaki ang kita, dadami ang customer, dadami ang kliyente, maraming ma-approve, maraming, uh, nakita ko makakabenta ka at nakita ko nagsusulat ka ng maraming papers, I don't know why. Nakita ko rin dito that yung akala mo ay hanggang dito lang, meron pa palang iaangat, meron pa palang ilalaki. Multiplying your resources, multiplying your money is your power this time. So, expect mo yan after watching this video, magisimula na yan. Nakita ko multiplying. Dumadami, lumalago, uh, yumayabong ang mga inaalagaan mo. So, continue watering and continue protecting this blessing. Kung ano man po yung inaalagaan mo na trabaho o kaperahan, yan ang magdudulot sa iyo ng labis-labis na pera. Okay? Queen of Pentacles, clarify natin. You have the Nine of Swords. Okay. Nakita ko rito that hindi ka mawawalan. Okay? Kung iniisip mo, ay baka maubos tong pera ko, ay baka next week wala akong pambayad, ay baka wala na akong kitain bukas, ay baka next month wala akong pambayad ng kuryente or tubig. Lagi ka nag-aalala tungkol sa pera mo. Okay? Naiintindihan naman kita. Pero sabi rito, hinding-hindi ka mawawalan. Nasa era siya ng good things. So kung ano man tong mga worries mo, stress mo, wala ito. Nag-aalala ka tungkol sa mga bagay na wala naman. At nakita ko overflowing ang pera eh. Parang kung hindi man ganun kadami, hindi mawawalan. Umiikot siya. At makakahanap at makakahanap ka ng paraan pagdating sa pera. Okay? You don't need to worry about money. It will flow, it will come swiftly, lightly, and easily sa buhay mo. I-like mo tong video na to to claim that energy. I-comment mo sa baba, money flows through me easily, quickly, happily, bountifully. Okay? Napakaganda for you.
In the area of your divine messages, you have expect powerful change. Yes, sabi ko nga sa inyo, may shift, especially here with the uh, Ace of Wands and the Six of Swords, may pagbabago magaganap. Papunta ka na sa pagbabago ng life mo, moving forward lightly and beautifully sa iyong buhay. The energy is gaining momentum. Yes, kung akala mo stuck ka dito with a hanged man at nag-iisip ka pa kung anong gagawin ko, huwag ka mag-alala. Darating ang oras na bibilis na yan at nakikita mo na, ay, ang bilis-bilis, akala ko matagal pa to pero biglang umandar at andun ka na sa moment na tumatamasa ka na ng magagandang bagay tungkol sa inaasikaso mo. Kaya importante here, Virgo, in your background energy, mag-decide ka na ngayon kung anong dapat mong gawin. Ito ba o yan? Ilalaban ko ba to o ilalaban ko to? You need to be opened your eyes, your, your mind, para makapag-decide ka ngayon. In your divine messages, you have the Five of Cups. Umaasa ka pa rin daw sa mga bagay na tapos na. Whether past job, past relationship, uh, past endeavor na ipangako sa'yo. Pero ngayon, sabi rito, panahon na para buksan mo ang mata mo sa mga bagong bagay. Stuck ka pa rin sa mga past energy. Let that go. Pag nabitawan mo yan, dito na papasok yung mga karapat-dapat na bago sa buhay mo. And doon magsisimula yung pagpasok talaga ng swerte and success. Nakita ko rito yung energy mo nasa past pa rin. Umaasa ka pa rin sa isang bagay o sa isang tao o sa isang pagkakataon na lipas na. Panahon na para harapin ang future, nandoon ang swerte mo, nandoon ang iyong success, okay? The Five of Cups, the Nine of Pentacles. Yes, panahon na para isipin mo ang sarili mo. Stand up for yourself, rebuild your life, get your own money, be financially independent, be financially free, no? Uh, kung ano man yung mga natapos at wala, forget mo na yan and i-rebuild mo ulit ang sarili mo. Maging masaya ka ulit sa mga bagong bagay. May pagkakataon ka pa para i-rebuild ang life mo, to get new successes, to get new things na talaga magpapayabong ulit sa buhay mo. Okay? Learn to move on and chase new things. Okay? In your uh, message from your future self, mamaya pag-usapan natin yan. But first, bigyan muna tayo ng fortune cards. You have dog far away. A distant friend is thinking of you. Meron ka daw malayong kaibigan, hindi na kayo nakikita madalas, pero iniisip ka daw niya. Kung sino yung naisip mo bigla, yan yon. Kontakin mo na. And magkaroon ulit kayo ng bonding time. Now, the message March, meron po ba kayong kaibigan or kakilala na may birthday sa March? Ibig sabihin, sa'yo talaga tong reading na to. O kung wala naman, meron po kayong special um, special uh, moment pagdating po sa buwan ng Marso soon. Congrats po. Another message you have, Unicorn, use your intuition to make beneficial change. Yes, pertaining sa iyong mga desisyon this time, Virgo, kailangan daw gamitin mo intuition mo. Your heart. Sabi ko nga sa'yo, you need to practice more listening to your heart, listening to your intuition para mabalanse mo kung anong tamang step moving forward. Okay? Now, the message of coins, money will be coming to you. Wow. Garantiya, may pera-pera talaga dito. So, congrats po.
And then, in your outcome, message from your future self. Alam mo, ten years from now, twenty years from now, yung future, future self mo, meron siyang mensahe para sa'yo. You have the King of Swords. Okay, ngayon daw ang panahon para maging palaban ka, para maging go-getter ka, at magkaroon ka ng matalinong pag-decide tungkol sa mga bagay-bagay. Nakita ko rito na huwag mo daw sayangin ang pagkakataon, lumaban ka, kunin mo yung alam mo para sa'yo, ilaban mo yung pangarap mo. Nakita ko rito na maging strategic ka. Hindi porket meron kang plano ay bara-bara na lamang. Kailangan daw yan ng metikulosong hakbang, metikulosong pag-iisip para every step ay meron kang nakahandang uh, contingency plan, kumbaga. So step one, step two hanggang ten, pagplanuhan na daw, and then move forward. Hindi daw pwede na paandap-andap o kaya atras abante. Kailangan talaga paninindigan. Sabi rin dito, wala ka na dapat time para sa laro-laro or paligoy-ligoy o kaya um, mga hindi totoo sa'yo. Sometimes you re- really need to focus on your greatness, on your success. Okay? The King of Swords, card of decision. Both cards are really telling you, huy, mag-decide na tayo. <laughs> Upuan na natin to. Kailangan natin pag-usapan yan para lumago na at umandar na. The King of Swords, the Eight of Swords, yes. Focus, focus, focus. Okay? Kitang-kita ko rito na kung pag-focusan mo lang daw yung hakbang mo, the things will go smoothly para sa'yo. Sabi ng yung future self, huwag ka daw matakot na action na na to or hakbangan na. Um, habang dinedelay mo daw, lalo daw tumatagal, lalo, daw, lalo ka daw nahihirapan, lalo daw lumalayo yung goal mo. No? Parang umaabante ng umaabante kahit anong lakad mo, palayo ng palayo yung finish line. So make sure this time around, meron kang concrete decision and eyes on the prize, eyes on the target. Kayang-kaya mo daw siyang makuha. Kayang-kaya mo daw siyang maabot. So ang kailangan mo, dedikasyon, paninindigan, talas ng isip, at talagang uh, go-getter ka. Tatayo ka dyan, a-action ka para makuha yan. Okay? Your swerte and your success relies on your um, talagang kumpiyansa na abutin yan. Okay? So Virgo, napakaswerte mo, manlibre ka naman. You have the Queen of Pentacles here, kaching-kaching. Ito po ang inyong swerte and, and success reading for October bonus. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. Thank you again for watching mga kapwa ko Virgo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.